Dito kami nangunguha ng kawayan nung nakaraan, no? At bagong tanim tong palay na to. So kikita po niyo yung bagong tanim noon. So malapit na po ma-harvest at diyan naman tayo dumaan nung tayo naghahakot sa mga pilapil na yan, no? Pero nakikita niyo yung palay, no? Mataas na rin. So nung naghakot tayo, wala pang tanim yan. O, ganun po, katagal na tayo dito, no? At diyan tayo nangunguha ng kawayan. So salamat, nakapasok yung ating sasakyan, no? Di tayo mahirapan na maghakot. Ayan. So ayan guys, no? At muli na naman tayong bumalik dito sa ating pinagkukunan ng kawayan. So ito po yung palay, no? Na kasalukuyang nakatanim nung tayo unang kumuha dito. Pero ngayon, so malapit na malapit na po ma-harvest. Yan po, no? Yan po yung palay, oh. Yan. So yan po yung update natin ngayon sa pagbabalik natin manguha ng kawayan dito uli, no? Dahil kailangan ng pambakod, no? Kailangan natin ng poste ng bakod. So tayo uli ay mangunguha na naman ng kawayan. So yan po yung bagong update natin dito at dire-diretso yung aming sasakyan, no? Noong una, napakalayo ng binuhatan namin hanggang doon sa karsada. Pero ngayon, nakapasok dito. So yan po yung update natin ngayong araw na ito. So yan na, no? May nagtatapas, may naghahakot ng ating pambakod. Ayan po, no? So medyo mabilis yung pangunguha namin ngayon. Hindi kagaya nung nakaraan, no? Mabagal. So yan po, no? Mga expert itong mga kasama ko. Yung dating mga kasama ko, mabagal silang ano, manguha. Ngayon, expert, no? Mahuhusay. <laughs> Ayan po, no? Simple lang, no? Eh, yung sa amin noon, eh, talagang nahirapan kami, no? Nahirapan kami manguha. Pero ito, oh, ayan, kapakayan ni namba, kapakayan na to. Oh. Nakabo, magkaw na sa buko ni na. Ayan. Ganito po mangunguha ng kawayan, no, na kawayang Ilocano. At napakatibay nito, no? Ikita po ninyo, parang halos wala siyang butas, no? Anong katibay. Oh, nakakuha ako ng dalawa. Ambay, kapakayan ba na ni, dua timan natin nakapagubay.
So, panibagong challenge, no, sa atin. At bumalik tayo dito sa aming pinagkukuhanan ng kawayan dati. Pero itong mga bagong kasama ko ngayon at mahuhusay ito, oh. Mahuhusay ha, hindi kagaya ng mga dati kong kasama, hindi mahuhusay. Ayan po, no? Kikita po ninyo, marami na kami nakuha. Halos 10 piraso na yung nakuha namin. Pinutol-putol, no? Gagawing ano, gagawing poste ng bakod. So, yan po yung ating trabaho na naman ngayon. Binibilisan lang namin dahil siyempre araw ng Friday ngayon at kailangan natin na maaga rin na matapos para makapagsamba tayo. So, yan po. At yan yung ano, ayan, oh, mahusay, oh, mahusay talaga, oh. Simpleng simpleng banat niya. Talagang bilib ako, no, mga banat niya. Eh dati pumunta kami dito, no? Hindi namin nakayanan to ganito. O, hanap kami ng hanap kung saan lupalop kami maghanap diyan. Diyan kami sa kabila. Ayan, oh, marami pa diyan na mga kawayan. Diyan sa ano na yan. Yan, marami diyan mga kawayan. So, hanap kami ng hanap. Halos maubos yung oras namin sa kahahanap. Ito, banat kagad, no? Nakakuha kami kagad. Oh. Mahusay. Mahusay yung ating ano ngayon, ating tropa ngayon. Ayan po.
One, two, three, four, five, six, seven. Yan ba? Ambe piak na, saan? Panalo ako na.
Iba yun, Iba yun, ano?
Ha?
Sir, pagkain niyo.
Pero, baka ba, pero ito dia pakai masuk gata kananya.
Ang abakwa, sabay ito ba sa tesa? Lagpas ka sa bukwa.
Kaya albang ka kasi dumigo.
May piyawo na ito, panamana yan. Sumeda kibawa ta sa palia.
Ano ka naman kay bawa mambay?
Wan. Gang tau. 45 ano mun. Ada kami tahu itu pana.
Amba.
Di 45.
Sila timan niya. Sobrang sawati ya.
Enggak apa. Kita timan itu.
Ah, sawati rumah.
Uman tanong mo.
Oh.
Yung tinuju ba?
Sama kanta na. Kami naman ka, kailangan mo din naman mga mabala.
Wah. Ya, dapat man nyama kerapa guna pag alas 9.
Ay,
Dah pag alas 9 ka oras.
ah, alas 9.
Oh, kadala ko na.
Ah. Dua timan mo ini mako magangon sa umbusin. Oh, mangko na dat. Ang ay, nakasarang. Yawang kay kuno niya di na mawa. Ay, nakasarang ah. So, ayan. <laughs> So, mahusay yung team natin ngayon. Nakakuha tayo kaagad ng ano na, 10 putol na. Bay, mapipin na natin yung dua timang ba na eh. Ah, namba. Yang sakit data kita yung panyibara. Op.
Di pa na ito pa rin. Kala ko may naman lang.
Uy.
Marami ito. Ay.
Iba ka masipon-supol.
Hindi.
Iba ka masipon-supol. Kami na mga tanda ba na kalupan sa balay kinuha namin. So, yan ang tropa, oh. Yan oh, kakain muli kami ng pastel at kain tayo. No? May baon kaming ano, pastel. Yan po. So, may kawayan na kami at nanguha pa kami ng labong.
Ano naman ka?
So, ito maganda dito, no. Yan.
Nani?
May mga labong. Oh. Ito, lalaki nito, oh, lalaki, oh. So, yan. So, mamaya ulam na ito, no? So, bahala na yung sahog kung anong gusto niyang sahog. So, kain tayo ng pastel, no? Ito yung tinatawag niya na pastel, kaya pastel kasi mabilisan, no? Mabilisan ng kain kasama na ulam. Ayan po, oh, kaya pastel, mabilisan daw, mabilisan. Kaya ayan. Kain tayo ngayong umaga na ito. Up. Huh? Huh? Ah, sira. Oh, ito, saan tayo? Huh? Huh? So, may itlog pa. Huh? Sarap kumain dito sa bukid. Huh? Talagang
Pabilisan.
may itlog pa, no?
Kali niya tikwasa man, tikwasa ba na ba yan?
Tikwasa.
Tikwasa po. Ano ka?
Siapa lagi sandang ah. Ano ini kan kena bulit. Sangge minta rapor ah. Tantuannya bak memput.
Ya pakai. Kita nung puto ni pun sa sawa. Ya termana kamu. Mana? Tanda. Pelipagan tanon ni pa. Memang gula masa tau pa.
Ah, bakal daw.
Yang bang pero mam.
Dati, yung kinainan natin na kubo doon, so giniba na ng may-ari. No? Wala na doon. Siguro, natapos na yung term niya, kinuha niya lahat yung ano niya. No? Eh, ang ganda pa naman yung kubo niya.
Kali yan.
So, natapos na kami, no? Mahigit isang oras lang yung pangunguha namin. Mabilis, mabilis tong tropa ngayon, no? Madiskarte. Hindi kagaya nung una kong tropa. Iba yung tropa ngayon, madiskarte. So, salamat po, salamat sa pagkain, no, na nakain natin. At tama na rin siguro yung nakuha natin na kawayan, no. Ito yung mga body ko, yan, no.
Oh, nakakuha na kami, no? Hindi naman mahirap pa yung paglalabas kasi pinutol-putol na namin ng 8 feet, no? Kaya hindi buo. Yung kahirapan sa amin, nasa kabila pa kami kumuha, no? Malayo pa. At may ilog diyan, no? Yan yung sabi ko, may ilog diyan, no? Ay, ang tawag diyan, sapa-sapa, no? Hindi ilog, sapa. Yan, maraming kangkong, no? Marami ring isda diyan. Sa tawid pa kami kumuha yan, sa kabila. Kaya mahirap at malayo, buo pa yung pag-akutan namin. So yan po, at maraming maraming salamat, pa-support po, ano, at payakap na rin sa aking Facebook account. At pa-support na rin sa aking YouTube channel, Biyahe ni Benjie. Maraming salamat po. Happy Friday. So yan, tapos na kami at ito, nakakuha kami ng labong, yan oh, labong, gagataan mamaya. So may ulam na kami at may kawayan pa. No, so dito lang yung sasakyan namin nakaparada. So dati hindi kami nakapasok dito, no, dahil ito nga, may tubo pa dito. Pero ngayon, no, ay may ano na, may madadaanan na yung sasakyan. So yan po yung nakuha namin ngayong umaga na ito, no. Ayan, nakikita po ninyo yung kawayan. So mayroon na kaming kawayan at mayroon pa kaming gulay. Ayan po. So maaga kaming natapos at salamat dahil nga araw naman ng Friday ngayon. So yan po, magandang magandang umaga po. Maraming maraming salamat. Oh, ito po yung ating buhay probinsya. Kung saan at napakasimple lang yung ating pamumuhay, no? Kinuha na namin yung kawayan, kumuha pa kami ng labong. <laughs> So ganun din, no? Lubos-lubusin na yung panghihingi. <laughs> Dahil hindi naman natin to, nanghihingi lang tayo. Ano yun, sabi ko yung palay, oh, bagong tanim tong una kaming kumuha dito. At dyan sa gilid na yan, may kubo, no? Nawala na rin yung kubo dyan na pinag-ano namin, no? Kinainan namin. So yung may-ari ng kubo, no? Hindi na sa kanya yung area na ito. Kaya lumipat na lang. Lumipat na sa iba. Kinuha niya, no? Dinala rin niya yung kanyang kubo. So good morning, good morning. Maraming salamat at pauwi na kami.